Guys, for today's vlog guys, pupunta tayo dito sa meeting sa clubhouse. Ayan. Nasilaw kasi guys. Kaya ang pangit ng aking face. Guys, ang pupuntahan ko guys, ayan, yan yung building. Wala pa naman 9:30, kaya okay-okay pang mag-video-video. Ayan, may basketball court here. Dito guys. Ayan. Ayan ang Casa Milan. Dito tayo dadaan para makita niyo po yung meeting about daw sa earthquake drill. Yon, ganon. Tsaka about sa <clears throat> mga magnanakaw. Magnanakaw ah. Magnanakaw daw. Yan. Hala, may trick or treat November 30. Yan. Hala, makakapunta si Rodin. Hala, pupunta kami dito ng alaga ko. Yan. Guys, papasok na tayo ng clubhouse. Ayan. Guys, tayo. Guys, at wala pang katao-tao. Pasong Putik Police Station, 610. So, guys. Guys, yung swimming pool dito guys. Wala naliligo. Wala naliligo guys.
Sa ating area at yung mga iba pa pong announcement. Maraming salamat. Hindi kaya yung sa laboratory, that is, ano tayo, hindi na natin yan. Let us take advantage. So, yung mga homeowners natin na kinakailangan ng assistance ng mga yung legal access or entry. So, with the obtaining, keeping the area, consideration to the security office immediately after the discovery. So, i-save po natin. Nangailangan kayo, pero hindi naman po natin aasamin na may mangyari pa sa inyo para maging magkaibigan po tayo, no? So, yun nga po, yung pinopromote ko nung unang slide, pwede po kayo doon mag-like, mag-post, 545 dito sa Laguna. Quezon City, nagbigay na sa barangay ng mga emergency kits, yung mga earthquake box. Kung magkaroon ng leak, pwede magbahay ng bahay, tapos may maabot na live wire na pati, halimbawa, ay, ma-electric po tayo doon.
Pwede yung gamitin para makapag-render ng rescue mission. Conduct simultaneous exercises or SIMEX to master.
Yan na nga po guys, natapos na ang meeting dun sa clubhouse. So, yan, umuwi na ako, hindi pa ako nakapagtapos ng vlog doon kasi nahihiya ako guys kasi ang daming mga homeowners. So, dito ko na lang po tatapusin ang aking video. Maraming maraming salamat po. Gandang buhay!